Guys, today is Sunday, March 19. Ngayon po kami luluwas ng Manila. Sasaing muna ako para mabaon namin. Niluto ko na yung ulam kagabi. So, sasaing ko muna ako, guys. Meron kami mga pagkain. Hirap kasi sa Manila. Para kasi bukas na bibili ng kanin. Yung ulam. Itlog at saka ito. Almusal namin to. Yung iba, dadalhin din. Isang laga ako ng itlog para pag ano, kain ng nilaga. Kasalang na yung sinaing ko. Almusal ito. Ulam namin ang almusal. Hi, anak. Good luck. Good luck. Luwas na po kami. Struggles real. We're going somewhere out there. Sarado yung ano. Ang masarap, palamig na buko. Pag dito may tiwala ka pa eh. Sa Manila na parang magalangan ka na na yung buko. <laughs> Yung tubig.
Sarap makita mong binubukas.
Apat eh, oh. Hindi pa nga ito tapos eh, oh. Olivares Plaza.
Nandun yung bus, oh.
Ay, doon ang bus. Ay, Kuya, pwedeng doon?
Kuya? Pwede doon sa may bus? Sa may bus?
Doon ba ang ano ng bus?
Ay, bawal na dito yan.
Ah, okay. Sana Buendia yan. Abot pa sayo.
Bus number 1890. Bayad po. Tingnan mo anak kung ano yan. Sakay na kami ng bus. Punta na kami sa syudad. Buko pie. Yung mga taga-syudad, anong-ano sa mga buko pie. Kita naman din eh. Pangalan lang nauumay na. Doon sa kabilang mabundok eh. Oh. Ano ba yan, te? School, high school? Ay, alam yan. Hindi ko lang kasi siya nakita ng mataas. Hindi ko malaman kung high school. School talaga. May kulay dyan. Ano pangalan niya? Alis.
Or laro ka.
Laro ka.
Struggle. Dito muna kami nakaupo. Nakaupo habang nagpapahinga kasi sobrang init. Nagmerienda, ng may airplane na dumaan. Pahinga muna. Mamaya pupunta kami doon sa simbahan. Yung likod na yan, yung tirikan ng kandila. Ayan o. Tirikan ng kandila yan dyan. Pupunta kami mamaya dyan. Hindi pa kami nakakapag ano-ano. Kasi nagpahinga muna dito sa mini park. Huwag natin kunan ang tao. Pwede, ayan po. May bahay ito, di ba? May buhok lalagay lang doon. 5 isa. <clears throat> O apat.
Church. O sa tirikanan ng kandila. Nakapagtirik na ako. Yung anak ko nandun sa tabi puno, no? Ang laki ng puno. Ang laki ng puno. Ang laki ng puno. Alis na kami dito sa Baclaran. Pupunta na kami sa hotel. Saan kami tutulog. Kain ako ng kalapati last. Ayan o. At sumayin nyo rin.
Bigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan po sa bawat isa sa
Ito guys, sa mga damadamo. Ayan o. Ayan, ganun siya oh. Yan. Yan, ikot, ikot. Tapos yan. Ayan. For today's video, nakatali ang buhok because it's hot. Hot, hot, hot. Aking anak. Guys, punta na kami sa terminal. Sakay ng bus. Papunta sa aming tinutuluyan ng hotel dito sa Manila. Ito kami ngayon guys sa Baclaran. Baclaran Church. Anak, hila-hila yung maleta. Ah. Anak. <laughs> The struggle is real. Galore. Ganon talaga.
Ay, mga ginigibang building doon, oh. Ayun, fountain, te, oh. May fountain.
Yan yung favorite namin kainan na Chinese.
May fountain doon.
Diyan kami
Sakay na kami ng taxi.
Ay, sorry. Ay,
Ano to?
Ah, sorry. Akala ko pahila. Ah, okay. Ah, baka na ano.
Sisya ka na lang. Kami nagbukas. Dito na kami.
Mesa Hotel.
Baka yung Mesa CDC. Baka ito ba sa Mesa CDC?
Ah, hindi po. Sa may malapit po dito. Sa ano lang.
Ay,
Magno Residence. Hiraya Street.
Santa Mesa. Victorino Mapa. Victorino Mapa. Buti hindi umulan. Pero pag umulan, Santa Mesa na kami. SM Santa Mesa. <laughs> Parang ano, familiar. Tama nga yung mesa.
Ayun po, pakanan.
Dito na kami. Unti na lang. Malapit nga lang yung SM. Ah, dito tayo.
Kanan po sa ulit sa First Street.
Wala. Yes naman, mukhang tahimik naman. Sira ang elevator nila. Ah, may tinda din sila. Pwedeng pumasyal dito. Ang aking anak. Ha? Ano? Ayan. Ay. Ay, thank you.
Dito na kami. At, ayan. Nakarating din kami. Ano din pala siya, te? Condo din. Ito na kami sa aming room. Ayan, may aircon, syempre. May lampshade. Ito ang table. Mga anik-anik. At ayan ako. Oh. <laughs> Tapos ito yung labas. O, di ba? May pa-room tour. Wow, tingnan mo naman ang building, ang tatangkad. Oh my goodness. Ayan. Ayan po. Dito ako mag-bablog within 2 days.
Ay, walang ano ah, toiletries.
Ha?
Toiletries ko.
Palit na lang ta. CR.
Mag-ano lang ako ng katawan.
Oo. CR. Ito na CR nila. Cute. Very cute. Ayan. Meron liguan. Siyempre. Ayan, may patawil. Kasi yan ako mukhang bruha. Po talaga. Kasi ang layo ng biyahe. From Laguna to, oh, mag-aircon muna tayo. Tapos yan, ito ang bed ng anak ko. Dito ako. Tapos yan, may patelepono. Gusto niyang tumawag sa 911 char. Ay, yung painting, ang cute. Oh. Cute ng painting, ate. Tapos ito, may cabinet. Ayan, may pachinela sila. Ayan, mga hanger. Tapos yan, may palababo sila. Then, kalimutan, may TV, may wifi din. Nasa mukha ko. Swerte namin, malapit kami sa water. Grabe. Ang haba ng biyahe. Tapos yan, may paganyan. Ito, bawal daw dito mag-smoke. Hindi naman kami nag-i-smoke.
Bawal magkalat, magtapon.
Magtapon, magkalat.
Kasi yung 1K mo hindi na babalik.
Ang natatapon dito, wala naman. Bata, magtatapon. Ayan. Yan muna guys for today's vlog. And the next 2 days, dito lang ako sa loob ng ano magbablog at saka sa baba. Pasyal ko pa doon sa baba. Kasi ayan o. Ang lalaki ng building. Ang lalaki ng building nila. Sabi te, pag may magtapon?
Hindi, mag-ano ba?